Brand new banger.
Hello and welcome to my YouTube channel. May mga amplifier ba kayo na hindi pa Bluetooth speaker? Tuturuan ko kayo kung paano gawing Bluetooth speaker yan. Madaling madali lang gamit itong dalawang device na ito. So ang gagawin nyo lang pag kukonektahin itong dalawang to. So bumili kayo sa online ng ganitong device. Yan. Meron yan sa Shopee, marami yan. Sa Lazada, yung device. Saka ito. Kailangan yan. Saka adapter. Yan. So ang gagawin nyo, pagkukonektahin lang yan. Ganito. Tapos sunod ito. Tapos yan ito, pagkukonect nyo yan. Ayan, ganyan. So ito ang magsisilbing Bluetooth nyo. Tapos ikakabit nyo sa adapter. Ayan, ganyan. Tapos ito, ilalagay nyo to sa auxiliary sa likod ng amplifier nyo. Sa may likod, doon nyo ilalagay kung saan nyo nilalagay yung audio jack nyo. Ayan. Pag ayan, nakabit nyo na, pwede na tayo mag-sound test. Sound test nyo na. Kung, kung maganda ang tunog, tara, sound test natin. So ayan guys, kinabit ko na yung Bluetooth speaker. I-connect na lang natin. Saka magsa-sound test na tayo. Ayan, pipindutin ko, marinig nyo kung magko-connect.
Connected.
Ayan, so tara, sound test na tayo.